Good morning sa inyo mga kasiblag. Ayan, kakagising ko lang dyan. Uh, siguro mga alas siyete na yan dyan. Ayan, tingnan ko pa ang oras ko, anong oras na. Yan. Yan ang ginagawa ko ngayong umaga. Uh, papakita ko sa inyo kung anong aking daily routine. Ayan, paano ano pa, antok pa yan. At yan, ang sunod, ayan. Pagkagising ko, yung binuhay kong ilaw. Oh. At yan, uh, bago ako umano, bago ako mag-toothbrush, yan, inaayos ko muna yung aking mga unan. Para pag ano natin, diretso na tayo mamaya. Magkakape tayo, sabay kakain tayo. Toothbrush, magtoothbrush tayo, tapos kape, tapos kain. Ayan, inaayos ko yung aking ano, uh, higaan, at saka kumot, at saka unan. Yan ang mga ginagawa ko tuwing umaga, bago ako, bago ako pumasok, bago ano. Yan ang aking mga routine. Uh, ayan, shoutout nga pala dyan sa ano, sa aking ano yan, sombrero. Ayan, galing kay Katagumpay. Shoutout sa'yo, Katagumpay. Thank you sa sombrero. Ayan, nag-ayos pa ako dyan ng ano, ng aking headset. Ayan. Ayan nga pala, shoutout nga pala dyan din sa aking ano, sa aking cover ng kama. Ayan, shoutout sa'yo. Kulay blue bulaklakan. <laughs> Ayan, bili. Ah, nasa thirty real yata ang bili ko dyan sa ano yan, sa cover ng ano, ng, ng kama ko. Nagkamali pa nga ako ng bili. Akala ko yung ano, yung cover talaga. Ang nangyari pala yung ano lang, wala siyang garter. Ayan, kaya ang inano ko, iniipit ko na lang doon sa mga tagiliran. <laughs> Para, para hindi lumabas yung <laughs> tingnan nyo, akala mo, ang haba kasi ng ano, ng tela niyan. Malaki siya. Kaso yung ano, maganda naman tela niyan, malambot. Kahit manipis, malambot naman. Ayan, nag-ano ko dyan. Nag air, air freshener yan. Pampabango ng ating ano, ng ating ng ating kwarto. Ayan, uh, toothbrush tayo muna dyan. Ayan, pagkatapos kong magtiklop ng inu, ng kumot unan, tsaka nakahiga, ayan, toothbrush ako. Ayan. Shoutout na pa dyan sa, sa close up. Ayan, toothbrush. Ayan, toothbrush, toothbrush, toothbrush. Ayan, binasa ko lang po toothbrush yan kasi mahaba kasi itong video to. Kung lahat i-ano ko, ipapakita ko. Pero, ayan na. Ayan, maghihilamos pa ako dyan. Siyempre, huwag natin kalimutang maghilamos. Yan ang huwag mong kakalimutan maghilamos kasi bawal tayong may muta. <laughs> Ayan, shoutout nga pala dun sa sabon kong ginagamit. Shoutout sa Gori. <laughs> And uh, sabon ng sa Saudi. May mga sabon kasi sa Saudi na ano. Yan, shoutout sa Gori. Gori na sabon. Shoutout. At ayan nga pala, ayan, shoutout nga pala sa ano, sa aking mga, sa aking solid supporters dyan at saka subscriber. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan. Ah, uh, ano na tayo? three hundred sixty-nine na tayong subscriber. Ayan, thank you sa inyong lahat dyan. Uh, salamat sa walang sawang suporta sa akin. Nagsisimula pa lang ako. At ayan, nagkakape na ako dyan. Uh, kape-kape tayo dyan. Sanay kasi ako nagkakape sa ano, sa loob ng kwarto. Ayan, syempre, isip-isip tayo dyan. Kung anong ginagawa natin. Ayan, kape-kape. Uh, shout out sa aking tasa dyan na malaki. Kaya ganyan ang tasa ko kasama ng kapitbahay namin sa pagkakape. Ayan, isip-isip ako dyan. Sabi ko, paano kaya ako makakauwi dyan? <laughs> At ayan, uh, lalabas na tayo dyan. Kasi tinawag na tayo niya, ano, kakain na daw. Ayan. After niyang kakain na, kumain na kami niya sa labas. Ayan. Yan ang mga ginagawa ko tuwing uh, bago pumasok, kakain. Ayan. Kwento-kwento. Kwento-kwento dyan kami. Hindi ko na lang inat kasi maingay kasi dyan. Kaya nag-voice over na lang ako. Ang kain. Ang ulam namin yata dyan. Ang ulam namin ay ano, ah, sinigang na isda dyan. Sinigang na tambakol. Ayan, ang sarap ng kain ko dyan. Sabi ko, konti lang kakainin ko, pero napadami ang kain ko. Ayan. Ayan si Choi. Shoutout sa'yo, Choi. Kain tayo. Kain ka lang dyan. Dami naman pagkain. May pasok pa tayo. <laughs> Ayan, kwento-kwento ako dyan. Kung ilan daw ang kota. Sabi ni Lily, madami tayong kota niyan. Kasi, ano, Ramadan. Ayan, kwento-kwento. Kain, kain.
Ayan. At ayan nga, ah, tapos nang kumain dyan. Ayan, magdadayag naman ako. Ayan. Tingnan niyo ang aming ano, kusina. Ang aming munting kusina. Ayan. May washing kami. May isang ref. May rice cooker. Tat apat na rice cooker yan. Yung isa akin. Yung isa kay Lialim. Yung isa kay Choi. Yung isa kay Pipoy. Si Pipoy kasi, apat kasi kami dito magkakasama. Si Pipoy nasa bakasyon, kaya tatlo lang kami. Kaya hati-hati na lang kami sa ulam. Si yung dalawa nagluluto kasi ako ano lang ako. Hindi kasi ako masyadong masarap magluto eh. Yung dalawa masarap magluto. Kaya sila pinagluluto. Mga kasi vlog, hanggang dito na lang. Ayan, thank you sa panonood. Huwag kalimutan mag-like and mag-subscribe. Thank you.